Nakaambang tumaas ang singil ng kuryente sa susunod na taon. Pinayagan na kasi ng Energy Regulatory Commission o ERC na ipasa sa mga consumer ang pambayad sa reserbang kuryente ng National Grid Corporation. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Inverter refrigerator ang gamit ni Noel sa bahay. Nakabentilador din siya sa halip na aircon. Pero ang bill niya sa kuryente, pumapalo pa rin sa 10,000 piso.
Lumalaki yung mga pamilya natin, maraming gumagamit, kaya lalong lumalakas ang konsumo ng kuryente.
Lalo tuloy siyang nangangamba dahil sa nakaambang taas singil sa kuryente. Simula Enero, 12 sentimos kada kilowatt hour ang idaragdag sa bill sa Luzon, 12 sentimos din sa Visayas, habang 3 sentimo naman sa Mindanao. Naunang pumayag ang Energy Regulatory Commission na bawiin sa mga consumer ang pambayad sa reserbang kuryente ng National Grid Corporation noong Pebrero. Higit 3 bilyong piso ang ipinagpalibang singilin dahil sa mga brownout noong tag-init. Uunti-untiin ang koleksyon kapag ipinatupad na ang dagdag singil. 3 buwan ang itatagal nito sa Luzon at Mindanao, 6 na buwan naman sa Visayas. Kaya ngayon pa lang, aminado ang mga tulad ni Noel na wala silang magagawa kundi magtipid sa kuryente. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.